Gusto naman yan man, di ba? Opo Medyo extra challenge lang po Kasi yung mga... thank you bakit okay, ma'am? oo po tip tip po um, parang para, buwena manong bahala ka po thank you na dingya po kayo ang dali lang ha sige lang po daan daan po kayo oo itch mabagal normal po yan <laughs> <laughs> mahirap kong bumabaka bigla uh, hindi na normal ko <laughs> thank you po thank you thank you Galing ano Oh Imagine mo Mas mahal pa yung tinip niya Wow Nice